Alright, ito na oh. Apaw na talaga. Pang ano ko na to, pang second update ko na to. Yan siya. Oh. Excuse me. Excuse me, pang second update ko na to. Talagang apaw na talaga siya oh. What's up? Yan oh. Kanina to, hindi pa siya ano, hindi pa siya apaw. Yung unang unang vlog ko rito. To second choice ko na to. Hmm. Umapaw na talaga siya. Kanina yung ano ng yung Deca Homes, Loma de Gato, hindi pa inabot yan. Ngayon, inaabot na siya. Yan. Stranded na rin, kabilaan. Papuntang Barbara. Barbara Pace. Umapaw na talaga siya. Wala na makakadaan. Tuloy-tuloy na talaga to pag hindi tumigil ang ulan. Okay, second update ko lang to. Kasi kani kanina hindi pa to ganito. Unang kuha ko ng video. Pang-update ko na lang to siya. At least nakita nyo na.
Saglit lang, oh, kanina may, may
O, ka, ka, kanina nga eh. Inano ko nga eh.
Ang hirap niyan pare, sabayan ng ano, kasi kung ano yung labas ng dam, ng dam,
Ito. Mga na, buti na to eh. Ay, napantay niya na. Papuntang Barbara. Papuntang Apollonia. Sentrita. Sentrita. Ayan. Hmm. Doon ako muntik ba ano eh.
Takay ka na alon!
<laughs> Totoo kita, Brad. <laughs> Saka ano niyan?
Mataas na eh, no?
Oo, kanina nag-vlog, nag-vlog ako kanina, nakadampa ako dyan eh.
Hindi na makadaan dito sa ano, sa Santa Rita. Wala na.
Okay. Okay na, paano na ako? Join na ako. Update na lang to, update. Uh. Oh. Oh. <laughs> Pwede ka? Pwede ka sa video? Oh, okay, nilayo ko nga eh. <laughs> Okay. Ito siya. Hmm. Mga sangkatauhan. Hindi na makadaan. Alright. Go! Naagip ka, naagip! <laughs> What's up, what's up, mga guys? Ano pangyayari uli sa second update ko? Kanina nag-vlog ako kanina dyan, hindi pa ganyan ang sitwasyon. Nakadaan pa pa. Oh. Hindi ka na makakadaan dyan! <laughs> Tatawid ka?
Okay. Bye-bye, bye-bye, babu. Sige, lakad ulit ako. Uwi na ako. Ito na to. Papunta sa ano. Oy, sige. <laughs> Okay. Vlog, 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 vlog. Uwi ako. Hmm? Kanina, oh. Oh. Sobrang liwanag. Yan, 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 yan. Oh, tatakbo ka na. Goodbye. Boom.